Audo bilahi min bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa tanan, mayong gabi o mayong buntag kung asa mo mo karon kaya na ako karoon din sa riyan. O nagkapasalamat ko sa Allah sa wa Ta'ala nga itagaan ko niya kayon na mag sa gamay na akong uh, uh, sa akong pag-Muslim. Sa pagiging Muslim, dagkan nagsulti nga ang rason na ako, mga babae, nga nagsulti nga para lang sa bisagpunsa ng mga butang na mahilig ko sa katalagman. Pero ang Allah, nagkansyag mga rason na pwede kanya paon. Katong mga butang na nasulti niya, posibleng nga pagtesting sa ako. Pero alhamdulillah, karon ginahinay ko sa pagkuha o hinabutang ko niya sa pagplastan sa mayang pagkinaburi. Nagkapasalamat ko sa Allah na naging Muslim ako o wala ko'y gimahayan o gina-encourage ko ang tanan mga tao na kung tana tunanin niya, nila, kung sa pagibaan ang Islam kinsa mga Muslim, o kung saan ang naadili sa pagsulod, o kung saan man na sa mga patulunan na ini. ko pasaylo sa mga tanang, especially sa akong pamilya, kung ako man ang Muslim. Pero dapat na itong ibutan sa itong kagulingon, sa tibok kinabuhin nako na ang bibuhat na kong desisyon, mao niya ang pinakatama, ang pag pagiging Muslim. O gani, wala ko magdahon, mamahimo ko nga o mamahimo kong mag sa mga Muslim karon. Sa una, nagatulog ko Biblia, nagalid ko mga prayer meeting, sa akong kabataanan pa, nagaubang ko sa mga pari, nagatulog ko sa eskulahan, katikista. Wala akong ng mga Muslim ko. Ang Allah, salamat sa Allah, na ilayo ko niya sa impyerno. O kung na iyan po na kung Nga, ang akong pamilya mangaling po, kung na mag-Muslim po sila sa butang dili sa dili ko perpekto nga pagkatao pero kamot ko nga mabuhat na ko unsay gusto sa Allah sa matag adlaw nga atong ginabuhi ay nabuhat sa atong ginabuhi posible gyud na pero natay guidance pagpangayo pasaylo sa pagampo di maka beses wala koy gimahayan bisag kamay ug untana tagaan pa ko og kanindako pa nga sa Allah subhanahu wa taala para may na nako kung saan man na ako natunan o mabuhat po na po sa akong kinabuhi kung saan man na ako natunan. Sa akong tibuok pamilya, sa akong banay, punta na magmuslimo. Kani ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Dili ang pagpaginabuhi, dili ang lain tao, kundi ang pag-surrender na ito sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yung mga panahon na nagahilak ko, kabuno ko nga dili mo sa ako, kay ang tao nga nasa nito bahan karon daan bugoy daan na kung sa man yung nabawal sa kuha, inyong ka Pero, naginahinay ko bago sa akong ginabuhi. Gumikan kay kani, ang nakita na ako, na dapat na kumbuhaton. buhaton, o angay ko magbago. O sa akong pagbago, kauban ako Allah, o unta na kauban tamo. Ang Allah lang ang pwede musga sa ako o ako, napay chance na magbago. Gumigyan yun eh. Naka, na, mas muda ko para kung kaalam. Untan na, taga-ampakong gigayon sa alam na may bita tamo, may istorya tamo, masabtan ko ninyo. Masabtan ninyo ang kabuuan sa Islam. Nalayo man ko sa akong pamilya. Nagbulag man eh. Wala ko'y ipagmahe sakit man sa akong kasing-kasing, ang alala na kay kung saan ako dapat buhato nung siya, ang nebalo, nga ko. Ya Allah, nagadua ako sa imo. Kung kamong duyog sa kuwat duyog sa mga balik islam, kadi na mapugnan. Ang tama, maunay. Ang tama, maging muslim tantangan. Ya Allah, nagahata kong binisahe, dili lang para sa mga kaugalingon. O, o uh, kaning tanan para sa inyo. Unta na, tagaan niyo kayo ngayon ang Islam. Na masabta na to, kung usaman ang na nadunggan ninyo diya sa telebisyon, sa radyo, sa palibot ninyo, tanawa ninyo tarong ang Islam maayo. O kaning tanan para sa tuwang yahatag ni siya ng guidance sa tuwang sa gino, nasa yahatag ng Quran, na sa inyong ipadala ng mga propeta, kung pa may dapat na buhat. Siguro katulang akong anay masulti. Naglibog ko kung sa akong kung punsa. Naglibog ko karon kung unsa ka, kung sa akong dapat, kung sa pinakatama ng word na akong dapat masulti sa inyo. Ha? Siguro isa lang ha, kung pwede masulti sa inyo. Dalit na mo sa Islam, tunin niyo ang As tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.